Anong sinasabi mo tungkol kay Eileen? Paano kayo nagkakilala? Anong alam mo sa kanya?
Sir Mayor, nasa ospital po ngayon si Eileen. Siya po nagsabi sa akin na si Oliver daw po hindi niyo apo.
Guada, totoo ba ang sinasabi ni Rambo?
Hindi po. Hindi. Nag-imbento lang to eh. Ayaw niyo kasi paalisin ang sige na. Ano ba ginagawa niyo pa?
Paniwalaan niyo po ako, Sir Mayor.
Lo, hindi. Huwag niyo paniniwalaan yan. Wala namang mabuting gagawin sa atin yan, Lo eh. Kalaban natin yan. Walang ibang gusto yan kundi masira tayo sa mga tao. Lo.
Hindi po kami nagsisinungaling.
Tsaka, sir, di ba, di ba nagpa-D N A test kayo? O ano resulta nun? Di ba napatunayan na kayo talaga ang maglolo? Kaya lang niya sinasabi yan, sir, para magkasira kayo dahil alam niya matatalo siya.
Lo, malamang. Malamang pakanato ni Esmeralda eh. At inutusan niya to si Rambo dahil alam niya kung anong kahinaan niyo, Lo. Lo, maniwala kayo sa akin.
Si Eileen, gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang makausap.
Ay, wag na, sir!
Kay Rambo yan?
Ang swerte ko, di ba? Napunta sa akin.
Bakit? Mamahalin ba yan?
In a way, yes. Kasi konektado ito kay Eduardo. Ito ang suot ng apo niya nung nawala. Na walang iba kundi si Rambo. Balang araw, magagamit ko to. Pasasabugin ko ang katotohanan kay Eduardo. Kapag nagkasakitan na silang maglolo.
Matindi ka talaga.
Kaya humanda siya sa pasakit na darating sa buhay niya.
Sir, wag na! Hindi niyo ba naisip, sir, na baka ginagamit niya yung Eileen para ipain sa inyo na talagang may masama silang balak sa inyo?
Sinungaling ka, Aling Guada! Ayaw mo lang magkausap si Sir Mayor at si Eileen dahil alam niyong mabubuko na kayo!
Tigil ka! Ikaw ang sinungaling! Gusto mo na sirain ang pamilya namin! Tama na!
Walang aalis hanggat hindi malinaw sa akin ang lahat. Hindi aalis si Rambo hanggat meron pa siyang gustong sabihin. Dito na tayo mag-usap.
Ano? Lo, para saan? Para saan pa kailangan natin mag-usap? Eh, gulo lang naman ang dala nito eh.
Hindi ako mapakali. Kailangan ko maliwanagan sa mga sinasabi niya.
Sir, paano mga bisita niyo? Nakakahiya na talaga, sir, oh.
Kaya nga dito na nga tayo nag-uusap eh.
Lo, No, please naman oh. Paalisin niyo na to. Tignan mo naman oh. Gulo lang ang dala nito eh. Tinaon niya pa talagang may okasyon. Please.
Pinlano niya to eh. Talagang hinintay niya ang okasyon na to para sirain kayong dalawa para mag-eskandalo.
Hindi totoo yan. Nandito ako para malaman ni Sir Mayor ang totoo. Hindi kanya totoong apo.
Tumigil ka! Hindi mo malalason ang utak ng lolo. Dahil iisa lang ang dugong nananalaytay sa ugat namin. At alam ni Lolo yan! Dahil may D N A test na magpapatunay. Kaya kahit anong sabihin mo, hindi ka naman niya paniniwalaan eh. Ha? Ano?
Sir Mayor, kausapin niyo po si Eileen. Hinihintay niya po kayo sa ospital. Siya po magpapatunay ng totoo lahat ng sinasabi ko. Isasamahan ko po kayo.
Lo. Lo. Pakinggan mo naman ako. Ang tunay mong apo. Lo, parang awa mo na. Oh. Nakikiusap ako sa inyo. Maniwala kayo sa akin. Ako, totoo, ako ang totoo niyong apo eh, di ba? Parang awa mo na, Lo. Walang ibang magsasabi sa'yo ng katotohanan dito, kundi ako lang. Gusto ko lang ipaalala sa'yo yung ginawa ng hayupan na Rambo na yan. Lo, pinagbintangan ka niyang kriminal. Ikaw ang sinisisi niya sa pagkapatay ng tatay niya. Lo naman, tapos... Tapos gusto mo siyang paniwalaan ulit. Lo, bakit? Kahit noon pa eh. Kahit noon pa man, nararamdaman ko na ayaw talaga sa akin ng Rambo na yan eh. Kung ano-anong pagbibintang ang ginagawa niya para masira niya ako sa inyo. Ano? Dahil ang gusto niya, siya lang ang mabait sa mata niyo at ako ang masama. Lo. Lo.